E- Ito na naman po tayo, Mister Chair, paiba-ibang petsa ng mga posisyon.
And it turned out that the D N A collected on the bones of the remains of, uh, the child matches with the D N A, uh, uh, of the father, meaning, uh, that was, uh, indeed the child of, uh, Randolph Balbarino.
Kasi talagang naguguluhan kami ni Chair sa mga sagot nyo kanina. Meron po akong dagdag na impormasyon na yung opisina nyo, kayo mismong opisina, nasa taas lang ng function hall. Kayo ang tagapirma ng papel na pumapayag sa mga asawa tulad ni Sir Randolph na makasama yung mga asawa nila habang nanganganak. So alam po ninyo.
Sandali po, ma'am. Ah, pakilinaw po yung tanong. May pipirmahan akong papel? A- ano po?
Ang una, ang opisina nyo ay nandun mismo sa taas ng function hall. At pangalawa, kayo ang nagpipirma.
Is that, sandali, Senator Risa, ha?
Yes, Mister Chair.
Senator Risa. Is that correct? Yung opisina mo nasa tala- taas ng function hall.
Ah, Senator Bato, may opisina po kami sa S B S I.
Hindi, hindi, tanungin mo, sagutin mo muna. Ang sabi ni Senator Risa, according to his information, nas, na, nasa taas ng function hall.
Yes po, yes po. Isang kwarto po sa uh, taas po ng function hall. Yes po, oo.
So correct.
Yes po.
Continue, Senator Risa.
Salamat kayo, Mister Chair. At kayo daw ang tagapirma ng papel na nagpapayag sa mga asawa, mga bana tulad ni Sir Randolph, na makasama yung mga asawa nila habang nanganganak.
I'm sorry po, wala po akong...
Yung mga asawa po ay nagaling sa barracks.
Yes.
Kayo po ang nagpipirma ng papel para payagan sila na makasama ang mga asawa nila habang nanganganak.
Ah, ma'am, for your information po, Senator, si Sir Randolph po twenty twenty nanganak, yung asawa niya. Ako po naging Secretary General twenty twenty-one na po.
Kung ano man, eh, eto na naman po tayo, Mister Chair, paiba-ibang petsa ng mga posisyon. Basta si, kinonfirm nyo na na ang opisina nyo ay nasa taas ng function hall.
Yes po, yes po. Hindi po yan,
At, is, teka ma'am, at bago or noong kayo na po ang S E C G ng S B S I, kayo ang pumipirma ng permit sa mga uh, bana tulad ni Sir Randolph na galing sa barracks para pwede silang kasama ng asawa nila habang nanganganak.
hindi po ako nagpipirma, ma'am.
Sinong nagpipirma?
Wala pong akong pinirpirmahan at wala akong alam kung sino po ang nagpipirma.
So, bumalik na naman po tayo sa tema na walang alam. Dun sa, dahil nasa taas lang kayo ng function hall, so ano ang alam nyo sa mga operasyon sa function hall? Ano ang alam nyo dun sa pag, panganganak ng mga babaeng buntis na manganganak na dun sa function hall?
Ma'am, yung function hall kasi, a- after nagsettle kami, before pa kasi yun, hotel accommodation. Tapos nagsettle kami sa Kapihan. Ito po yung meeting, meeting place po namin sa organization. Yun po ang nangyayari. Tapos yung sa taas, isa po sa mga kwarto doon, naging opisina po ng S B S I.
At nung paanakan na siya, dahil dun pumunta silang mag-asawa, alam nilang may kamamatay lang na bata, kailangan nilang umalis kinaumagahan dahil may mga nakapila ng manganganak. So mula dun sa opisina nyo na nasa taas lang ng function hall, ano ang alam nyo sa mga nangyayari dun sa mga constituents nyo na nanganganak doon? Na may attended ng tatlong kumadrona nung araw na iyon, nung hating gabing iyon, dalawa ay B H W. B H W, barangay volunteers po yun. O ano pong alam nyo sa mga kaganapan sa ilalim lang ng opisina nyo nang, nanganganak yung mga babaeng constituents ng inyong organisasyon?
Yes po, ma'am. Ma'am, wala na po talaga akong nakikitang nanganganak doon. May mga home deliveries kami. Yun po.
Mara- Mister Chair, ma- marami pong barangay dito sa atin. May paanakan, of course, may home deliveries din, at maigi kung naa-attenda ng ating mga kumadronang Pilipino. Pero ayaw talaga, <laughs> ayaw talaga sabihin ni Ma'am Chingalea yung siguradong may nakikita siya dahil nasa ilalim lang ng floor ng opisina niya.
Well, nakikita natin dito, Senator Risa, everyone is evading uh, uh, responsibilities and accountabilities. But at the end of the day, nobody can escape from this uh, accountability, kundi yung mga officers ng uh, asosasyon na yan. They will be made to answer for their uh, decisions and actions. So, <clears throat> Ching uh, Leah, saan ka ba nag-aral?
M S U po, attorney. Oh, senator.
Saan M S U?
Naawan po.
Naawan.
Yes po.
Totoo yan na magna cum laude ka?
Hindi po, cum laude lang po.
Cum laude.
Oo.
What course?
Environmental science po.
Ano, no?
Environmental science po.
Environmental science. So, tamang-tama lang. Pang protected, uh, protected area.
Yes.
You have to protect the environment, di ba? So, thank you. Uh,
So, Sir Randolph, um, so paano na po nangyari na nailibing na yung anak ninyo, kahit ipinalibing din yung krus, tapos sabi niyo po ay inilipat na lang basta-basta sa hindi niyo alam na lugar. So pakikwento po iyon.
Niadtong Mayo twenty twenty-three nahibaw-an nako na Gipabalin sa mga agila tungang gabi ang mga lubong sa mga bata.
Um, nitong Mayo taong ito, twenty twenty-three, nalaman namin na pinapa-transfer ah, yung ng mga agila ang mga libing ng mga bata.
Mayo twenty twenty
Apo.
twenty twenty-three.
at twenty twenty-three
twenty twenty-three. twenty-three.
Oo.
ng May.
Apo.
May.
Thank you.
So, Disyembre twenty twenty-two namatay si baby.
twenty twenty, ma'am.
May ah, twenty twenty.
Apo.
So, higit ah, dalawang taon mula noon, ililipat daw.
Apo.
Ah, pa- paano nangyari po y- yung paglilipat na iyon?
Oh, ni- hindi ko nakita pero doon nala, nalaman ko sa ibang tao na nilipat daw nila. So, doon ako nagsumbong sa N B I no- noong October eleven. Nagbigay ako ng testimonya sa kanila.
So, yung nakaraang buwan, itong Oktubre twenty twenty-three, nagsumbong na kayo sa N B I.
Opo, ma'am.
Okay. Ah, bakit daw ini pinalipat? Pinalipat yung bangkay ng mga baby?
Hindi ko alam, ma'am. Kasi yung pumutok na yung issue, ma'am, na yung in- in-interview ako ni John Clerigo doon sa Surigao reporter na yung issue na pinag-asawa yung asawa ko doon sa ibaba na sa pilitan, tapos si sinasabi ko din yung pagkamatay ng anak ko, kung ano ang dahilan. Kaya doon sila nag parang nag-trigger sila na ilipat para siguro natakot sila pa
Ah, okay.
kanang basig imbestigaran ba, imbestigaran.
Senator Risa, uh, maybe uh, nandito ang N B I.
Yes, Mister Chair.
Tanungin natin N B I, what happened to your exhumation?
Saka, Mister Chair, kung pwedeng dagdag sa tanong nyo ng Chair.
Yes.
Ah, dahil po ang N B I nag-conduct po ng D N A test precisely para i-check kung yung remains nung pinaglipatan ay ang remains nung anak ni na Randolph. So baka pwede nilang idagdag sa sagot yung confirmation doon or hindi.
Yeah, you have the floor.
Uh, good morning, Mister Chair, Your Honors. Uh, just a brief information on the action taken by N B I right after the first hearing conducted here in the Senate. Because right after the, that hearing, uh, the Department of Justice, uh, Secretary uh, Jesus Crispin Remulla, ordered the N B I to conduct further investigation uh, for other, for possible other crimes committed by the leaders of Socorro Bayanihan Services Incorporated, considering the reports that came out on the deaths of infants or newborn babies in Sitio Kapihan. So we've just heard from Randolph Balbarino just a while ago, his statement. And it was the same facts he gave to us in his uh, sworn statement last uh, October eleventh. So last uh, October fourteenth, two thousand twenty-three, we went to Sitio Kapihan. That was the same occasion, Your Honor, that uh, you also conducted your inspection in Sitio Kapihan. So at that time, uh, with us was the forensic team of the N B I, precisely to, to exhume the remains of the child of uh, Randolph Balbarino, because uh, precisely because uh, we want to determine first whether uh, his statement was indeed true, that there was uh, a, uh, cemetery where th- there was a body of his uh, child uh, buried in that uh, area. Uh, what puzzled us at that first, because uh, as mentioned by him, first he personally buried his uh, baby at the other site, but uh, it turned out that when we went there, uh, it was already uh, located in a different site. So just the same, uh, because uh, there was a marker uh, put in that uh, site, it is where we did the, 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 the digging. So at that time, we were able to, to dug out, no, the coffin containing the remains, remains of a child, because uh, at that time we were, we were still not uh, uh, sure whether, whether or not that was the same uh, child that uh, he claimed was his baby, because uh, according to him it was uh, transferred. So we are not sure at the time. So that was the reason that uh, we submitted, no, the some portions of the bones collected in that, uh, uh, the time for the conduct of D N A analysis uh, with our uh, forensic chemistry division here in Manila. And Last uh, and yesterday, the, the Forensic Division of uh, N B I uh, released the findings. And it turned out that the D N A collected on the bones of the remains of uh, the child matches with the D N A uh, uh, of the father, meaning uh, that was uh, indeed the child of uh, Randolph Balbarino. Uh, if, if I may just uh, add a little bit, Your Honor.
Yeah, yeah, continue.
Uh,
But before that, Mister Chair, if I may interject briefly bago po magpatuloy si Attorney Barba- Barbaso. So maraming salamat, Attorney Barbaso.